At heto naman po ang aking huling laro dito sa Saihat Dammam, Saudi Arabia. Ang huling laro ko sa paliga. Buti na lang naabot pa ako. <laughs> Dahil ito nga semifinals na. Pero hindi na rin ako makakalaro dahil sa huling laro ko na nga eh. At lilisanin na nga natin itong bansang Saudi Arabia. At dahil nga lilima lang kami rito, talaga namang sulit na sulit ang laro namin. Dahil yung ibang kasama namin ay hindi nakapaglaro dahil nga may pasok pa sa trabaho. O siya, ito na po ang aming laro. Please watch this na lang po. Love you all, Mama Chup Chup.
Pasok tayo, pasok. Stop, stop.
Pala to eh. Dikit yung laban.
Pangalawang tira, pasok pa rin. 8 na. Ayan, number 28, pass number 9. Number 9, bumawi naman. Ayan, number 16, pass number 12. Number 12, pass number 28. 28, pass to number 9. 2 tayo. Ayan ang number 11. Number 11, 2 4, 45. And shoot! 3 point! Number 3, 3 points tayo. Number 11, ayan naman yung number 11. Ang ganda ng pasa sa number 28, ang hinabol. And 1 minute 28 seconds. 10 seconds at 1 second. 57 seconds. Ang galing naman din. Pass to number 11. Number 11. Wala. Rebound by Start na naman sa 12. 11. Pass to number 7. 07. Si Idol, babalik. Dito pa rin. Pass tayo. Ano tayo? 8-8 tayo. 3 seconds. And number 11. And number 11. Ang galing naman. Pangalawang tira, pumasok. Ayan na po tayo, rebound tayo, number 11. Ayan yung number Number 11, Amigo, Kahilo. Ayan kay number 11, nakuha ko number 9, number 9. And now for number 07, pass to number 12, 28, number 6, ikaw na ako, basket tayo. Number 9, number 9, number 9, pass to number 28, pinasa sa number 11, tumira 3 points, basket tayo! Ayan, number 19, pass to number 07, pass to number 16, tumira number 16, to number 11. Ayan, number 11 naman, tumira na naman 3 points! 0 second. Pumasok na tayo. Ayan, last time na tayo. 1 minute na lang tayo, 10 seconds. Ayan, number 9, tumira 3 points! Number 9, 3! Iikot na naman yan, iikot na naman yan. Okay na. Maganda po sa inyo. Mag-enjoy kayo sa pag-uwi. Ingat kayo sa pag-uwi.
At dito nga nagtatapos ang aking alamat dito sa Saudi Arabia. <laughs> Ang aking memories na pagbabasketball. So yun na lang. Hanggang dito na lang. Love you all. Mua mua chup chup. See you my next journey. Ay wah!